Ayan.
Puro sa
Ayan, mamimili tayo para kay ate ng mga ano. Galing sa ating dumpster. Titingnan natin kung ano mabibigay natin kay ate. <laughs> Blah, blah, blah. Oh, ate, ibigay mo to kay Kayla.
Ano to?
Headphone.
Ha?
Headphone.
Di ba sira?
Hindi ah, gumagana yan. Sige, try ko na yan. Try mo sa cellphone mo. Yan. Ayan, mga ano bigay natin kay ate. Oh, yan. Parang dito na si ate nag-dumpster sa akin. <laughs> Pang curly. Bigay mo sa kanya yan.
Pang curly?
Mm. Uy, ano yan?
Work ha?
Yung mabango yan. I-spray niya. Alam niya yan.
Ah, sige.
Ayan, sabon, sabon sa kamay. Ayan, Victoria's Secret kita mo lang mga kabayan ni ate. Pinamana ko yung electric pan tsaka mga ibang gamit na galing sa dumpster. Mag-swimming naman kami. Bye! Thank you for watching!